Ang alamat ng Bulkang Mayon. Noong unang panahon, sa lupain ng Albay, may isang dalagang ang kagandahan ay kasing perpekto ng umagang may hamog. Siya ay si Daragang Magayon, anak ng datong si Makusog. Maraming binatang humahanga sa kanya, pero may isang araw na may nagligtas sa kanya sa pagkakalunod sa ilog. Magayon, salamat. Kung hindi dahil sa iyo, baka nalunod na ako. Panganoron, walang anuman, binibini. Ako si Panganoron mula sa kabilang pulo. Dahil sa pangyayaring iyon, umusbong ang pag-ibig sa pagitan nina Magayon at Panganoron. Araw-araw silang nagkikita sa tabing dagat. Magayon, Panganoron, sana hindi na tayo maghiwalay. Panganoron, pangako, Magayon. Ikaw lang ang laman ng aking puso. Ngunit may isang makapangyarihang dato na nais mapasa kanya si Magayon, si Pagtuga. Nagpadala siya ng maraming regalo kay Makusog. Pagtuga, Datong Makusog, ang dalagang si Magayon ay karapat-dapat maging aking asawa. Makusog, pasensya ka na, Pagtuga, ang puso ng aking anak ay nasa iba na. Dahil sa galit, dinukot ni Pagtuga si Makusog at pinagbantaan si Magayon. Pagtuga, magpakasal ka sa akin, o hindi mo na muling makikita ang iyong ama. Sa takot, pumayag si Magayon. Magayon, gagawin ko ang gusto mo, huwag mo lang saktan si ama. Ngunit bago pa man maganap ang kasal, dumating si Panganoron kasama ang kanyang hukbo upang sagipin si Magayon. Nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ni Panganoron at Pagtuga. Pagtuga, hindi mo siya makukuha, dayuhan. Panganoron, hindi mo siya kailanman minahal, handa akong mamatay para sa kanya. Sa gitna ng laban, isang palaso ang tumama kay Magayon habang pinoprotektahan si Panganoron. Sa gulat at lungkot, niyakap siya ni Panganoron. Panganoron, umiiyak. Magayon, huwag mo akong iwan. Habang yakap-yakap niya si Magayon, tinamaan din si Panganoron ng sibat ni Pagtuga. Pareho silang bumagsak sa lupa magkayakap. Umulan ng malakas, lumindol. Maya-maya, sa lugar kung saan sila nahulog, unti-unting lumitaw ang isang mataas na bundok na perpekto ang hugis tulad ng mukha ni Magayon na may ngiti habang natutulog. Tinawag ito ng mga tao na Bulkang Mayon bilang alaala sa wagas na pag-ibig ng dalawang nilalang na hindi pinahiwalay ng kamatayan. Aral ng kwento: ang tunay na pag-ibig ay handang magsakripisyo, hindi hadlang ang pagkakaiba ng lahi o lugar, basta't dalisay ang puso. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.